Guys, <laughs>
Guys.
hulaan nyo kung nasaan kami. <laughs> Ma'am She Faith.
Na, nadali ko guys.
Oh.
Sabi ko guys, mo.
Ma'am She Faith, ito na. <laughs> Ang kaligayahan ni ano, ni Daddy Yo. Giadtuan yun na mo. Mm. Nice man day yung room.
Guys, na nakuha ko guys na
Na siya yung salamin, oh. Oh, na siya salamin.
ay sa taas.
Mm. Naro, nice yung room.
Ay, kuya kayo.
Mm. <laughs> Hi guys. Nice kayo ilahang room guys. Kay ang ilahang mirror kay naa sa side and ano up, side and up. Makita yun ang katag. <laughs> Katag. Tapos C R nila limpyo kaayo diri. Ganahan ko sa ilahang hotel kay sa ilahang ano, check-in lodge. Ilahang ano, ilahang bed kay round. Ma, round ilahang bed.
Masih dari pun ako ni ilang bulan ang buwan sa.
Dili di man to ano ang kanya tiglan. Di man to round, square man to. Okay na ka?
Hindi pa.
Lain na po eh.
Ano pa?
<laughs> Anong